First time maglabas ng pahayag ni Daniel Padilla laban kay Kathryn Bernardo. Tinuldukan na ang ilang buwan na pananahimik dahil sa samot-saring pangbabatikos at pagdamay sa buong pamilya nito. Hindi naman lingid sa ating kaalaman na naghiwalay sila noong November. Inanunsyo sa publiko at maraming mga kababaihan ang nadamay. Si Daniel Padilla daw umano ang gumawa ng hakbang upang masira ang relasyon nila ni Kathryn. Ngunit ngayong tinapos na, sumuko na sa pananahimik. Hudyat din ba ito dahil sa nakikitang masaya si Kathryn kay Alden Richards? Sino nga ba talaga ang nagloko? Ayon nga sa mga opinyon ng fans, kawawa naman si Daniel Padilla. Sa totoo lang, wala naman inilabas na pag-amin. Kung may third party ba, porkit Padilla si Daniel? Inakusahan na agad ng marami na siya ang punot dulo. Sana, tingnan niyo rin ang ginagawa ni Kathryn. May Alden Richards na agad. Masakit din ang mga pambabato niyo sa kanya, lalo pat dinadamay pa ang mga kapatid at si Ma'am si Carla. Sana maging patas at huwag kay Daniel Padilla ibato ang mga sisi. Check nyo rin si Kathryn Bernardo. Ilan lang yan sa pagtatanggol. Anong sa inyo rito? Sino nga ba talaga ang nagloko? Si Daniel nga ba o si Kathryn?
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.